Guys, welcome na welcome po tayo sa aking video. So nandito kami guys, dumayo kami ng ibang spot ah, dito sa Makati Park sa baba. So kasama ko pa rin dito si Papa at saka yung isa si Kuya. At saka si ano, yung isa rin nandun. Yung nauna pala sa amin yun, ayan nandun. So ngayon, ah, araw ng Martes, ah, ano, Pizza thirty-one. So samahan nyo kami dito guys sa aming pagpamingwit dito sa bagong spot namin. So tignan natin kung may mahuli kami. So let's go! So nandali natin guys. La, pula! Oh, ganda! <laughs> Pula tilapia guys! Woo! Lagay sa aquarium! <laughs> Pula na tilapia guys. Saan ka maghanap ng pula tilapia? Oh, pang aquarium daw to guys. Oh. Pula tilapia. <laughs> Woo! Ano ka uli oh. Ha ha ha. Pulang tilapia. Pula guys. <laughs> Yan sa dala pa. Ayan guys, ah, pula aquarium, ah, pulang tilapia. Ano ba tawag dyan?
Tilapia pa rin, pero pula. Pula lang siya na ano, imported.
Ah, na ibang lahi, nalahian daw to guys. <laughs> Pula, pula oh.
Nalahian ng ano. Oh, ayun na guys. Pula guys.
Ah, pangalawang dali na guys, kanina hindi ko na videohan. Ah, ito na videohan na. <laughs>
Pula. Wow.
Ganda lagay ng ano niya, putik yan.
Ay, lagi na rin paabot pa.
Uy, uy, sana all.